So yun mga ka-farmer, no, magandang araw sa inyo. Andito na naman si Ato T V, no? So ayun mga ka-farmer, no, medyo nalinis na natin, natanggal na natin yung mga uh, sukal dito sa ating mini farm. So ang nangyari, ganito na siya nung pagkatanggal na natin ng mga puno ng saging dito, no? So ito siya mga ka-farmer, no? So ayun mga ka-farmer, no? So swerte na, wala nang ahas, wala na kami nakita ngayon. Yan. Nagpuputol-putol na kami. So maglilinis na kami dito sa ating mini farm. Pagkalinis na dito, unti-unti na natin siyang papatayuan ng kubo, tapos tataniman na natin siya ng mga gulay-gulay, no? So ito mga ka-farmer, dito, dito magandang maglagay ng uh, kung anong magandang gulay din. Medyo mataas tong lugar na to. Pero tatanggalin ko pa yung mga ibang basura. So, ayan. Tapos doon, doon tayo gagawa ng kubo nating maliit, mga ka-farmer. So, ayan. Kaya, ako mga ka-farmer, no? From zero. Makikita natin pagkakaiba nito sa loob ng isang buwan. Okay? Ang target natin na maging maganda dito, isang buwan. Okay? So, ayun mga ka-farmer, no? Magandang araw sa inyo. Salamat sa pag-subscribe ng aking channel. Thank you na rin sa mga magsasubscribe pa dyan. Okay? Whoop whoop!